Narito na ang funny bagong saya! Mega Panalo!
Mega Panalo!
Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa mega panalo dot com! Panalo! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla. Abot sa'yo, sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun, Fun, Mega Panalo, laro mo. Fun, fun, trip mo. Fun, fun, Mega Panalo. Game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Fun all, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Ang Star Starnation sa buong kapuluan ng Pilipinas, tatlumpu't tatlong star minuto na makalipas ang alas otso na nagmamagandang umaga. At syempre, Starnation, live na live po tayo ha, sa ating uh, mga radyo. At ganoon din, live na live tayo sa ating uh, Facebook page. Ang one oh two point seven Star F M Manila.
Like mo, share mo.
Para makita niyo po yung uh, kagandang mukha ni Antonio Lambada. <laughs> Oh, para naman sa gayon eh, gumanda ang inyong araw at masabi mo sa sarili mo, ay, may mas pangit pa pala sa akin. <laughs> Hello, my Star Nation! Aba, live na live po tayo ha, para ihatid na naman po sa inyo ang pa-promo ng Bombo Radyo at Star F M ang Swerte sa Palengke twenty twenty-five! Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Kung saan, eight million pesos cash iyahan total prizes ang ating pamimigay nationwide! Uh, sa mga Star Nation natin, syempre, Lunes na Lunes na naman. Kapag Lunes, kayod marino na naman tayo. Talaga namang uh, panibagong linggo na naman ang manggagawa. At talaga namang uh, ito na naman yung panahon para mangalap na naman tayo ng mga extra, extra money sa mga dapat natin bayaran na. Pero ang good news dyan, Star Nation, narito ang papromo ng Bombo Radyo at Star F M para naman sa kanyo na ay makatulong sa inyo na pandagdag sa inyong mga kailangan bayaran. O, di ba? O, ito po, ilang mga ways po natin, Star Nation, na para manalo kayo sa ating papromo. Narito yung mga papremyo natin para mas lalo kayo ma-excite sa paggagawa ng inyong mga entries. Una-unahin natin, Star Nation, ang ating studio draw. Na kung saan sa ating studio draw ay mala- madali lang naman eh, Star Nation. Gumawa lang kayo ng entries, maghulog lamang kayo dito sa ating himpilan o di naman kaya maghulog kayo sa mga designated drop boxes para makasali kayo sa studio draw. Ngayon, ano ba ang mga chance ninyo manalo sa ating uh, studio draw? Ito, Star Nation, ha, ang ilan sa mga papremyo na maaari ninyong mapanalunan, lalo-lalo na dito sa studio draw. Una, Star Nation, kapag ikaw ang nabunot sa ating first prize, aba maaari kayo manalo na tumataginting na five thousand pesos. Habang sa ating second prize naman ay maaari kayo makapag-uwi ng tumataginting na four thousand pesos. Habang sa ating third prize naman ay maaari kayo makapagbulsa ng tumataginting na three thousand pesos. But wait, there's more ha. Dahil meron pa tayo bubunutin na tatlong consolation prize winner na magtatanggap naman o tatanggap ng tig one thousand pesos cash. O mantakin nyo, Star Nation, ha? Studio draw pa lang yan ha. Sa studio draw natin, may anim tayong winners. Yan. Next naman natin, ang ating uh, pangalawang way para manalo kayo sa ating Palengke on-ground event. Yan. So ang gusto pong manalo sa ating uh, Palengke Star Nation ay yung ating pong Palengke Games. Una-una dyan, yung ating Palengke Games ha, para maaari kayo manalo sa uh, limpak-limpak na premyo plus uh, ating uh, cash prize po yan, Star Nation, yung ating pinamimigay sa ating Palengke Games. Umantayin nyo na, sumali ka na sa palaro natin, may chance ka pa manalo ng cash prize. O, diba? At uh, susunod naman ang ating ways, ang ating third ways naman to win ay ang ating Palengke Draw o Palengke Raffle, Star Nation. Kung saan, meron tayo dito sa Studio Draw, meron din tayo sa Palengke Draw. Yung mga Star Nation natin na pupunta at susugod sa mga palengke na ating pupuntahan at bibisitahin, aba welcome na welcome rin kayo maghulog doon ng inyong mga entries.
Dahil sampu ang ating bubunutin doon na mananalo ng tig one thousand pesos cash plus five hundred pesos worth of gift packs. Yan. O ano ba yung laman ng ating mga gift packs? Ha? Bukod po sa one thousand pesos cash, ha? Ang ating laman po ng ating gift packs, syempre nandiyan na po yung ating uh, isang balde ng Orocan. Nandiyan din po ang uh, tatlong piraso ng Comea three Q Bihon. Nandiyan po ang uh, Bioderm Soap at walong piraso ng Youngstown Sardines. O, di ba? Talaga na parang mahigit pa five hundred pesos pa yan. O, di ba? Ayan, Star Nation, ha, yung ating pong uh, palengke drone na maaari nyo mapanalunan. At ito pa, ang isang ways natin, Star Nation. Ito naman yung tinatawag nating uh, special prize. Yan. Kung saan araw-araw, Star Nation, ha, sa ating special prize, araw-araw may mananalo ng ating brand new limited edition A M F M no fixed dial radio set. Yan, kung saan araw-araw po yan from Mondays to Fridays, meron tayong binubunot na maswerte mananalo po ng ating uh, talaga namang uh, napakagandang Bombo Radyo Philippines ng brand new limited edition rechargeable with emergency L E D light A M F M no fixed dial radio set. Ano ibig sabihin nito, Star Nation? Yung uh, meron ng uh, uh, rechargeable. Ibig sabihin, itong transistor radio natin eh, talaga namang uh, kumbaga, uh, makabago. Yan. Yan pa rin yung kinagulihan natin transistor radio. Pero ito naman ay uh, kumbaga advanced. Yan. Kung saan uh, kapag ka-chinarge mo to, Star Nation, pwede mo na itong dalhin kahit saan kayo magpunta. O di naman kaya, habang kayo nasa biyahe, Star Nation, o di ba, pwede nyo dala-dala yan. Pwede kayong uh, mag-tune in. Yan, Star Nation, sa A M or F M. O di naman kaya, habang naglalakad kayo, pwede nyo patugtugin yan. Ang inyong uh, radyo na yan, ha. Yan po yung kagandahan. At ito pa, pinakamaganda. No fixed dial. Ano ba ibig sabihin ng no fixed dial? Meron kasi namimigay, Star Nation, fixed dial. Kumbaga, kahit anong lipat mo na istasyon, sila pa rin ang pinapakinggan mo. Yan po yung tinatawag na fixed dial, ha? Di po maganda yan. <laughs> Pero ito po pinamimigay natin no fixed dial na radio set. Ibig sabihin, Star Nation, pwede mapakinggan ang kahit anong A M at F M station, ha? Pero syempre, dapat sa one oh two point seven Star F M ka pa rin makinig, ha? Yan. At maliban dyan, Star Nation, sa radyo, meron ka pang tatanggap o tatanggapin mo pa ang five hundred pesos cash. O matay mo, may radyo ka na, may cash ka pa. Ayan ang ating, mga, ating uh, special prize po yan, Star Nation. Yan yung pang-apat na ways natin para manalo kayo ng ating, uh, sa ating papromo. O ayan, Star Nation, marami tayong papremyo na ibinibigay sa inyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sali na, tulog-ulog pa, dabi-dabi pa ang inyong entries, ha? Dahil lagi nga po namin sinasabi sa inyo, the more entries you send, the more chances of winning.
Oras, Star Nation, sa buong kapuluan ng Pilipinas, apat na pung star minuto na makalipas sa alas otso na nagbabagandang umaga, eight fourteen in the morning. Meron pa tayong uh, comment? Yan, pwede nating uh, basahin yung ating uh, ilan sa mga nag-comment sa ating uh, Facebook Live. Yan, ngayong uh, araw ng uh, Lunes. Yan. Maganda magandang umaga, Star D J Antonio Lambada. Good morning po ha. Yan, nakikinig po ako ng Star F M kaninang alas sais na umaga sa Star F M Online App. Ah, sa Bombo Radyo Mobile App. Yan, oh. Yan tayo, saludo tayo dyan. At syempre, eh, sa ating website at w w w dot bombo radyo dot com. D J Antonio Lambada, ikaw po ba yung nag-host ng twenty-eight K B P Golden Dove noong June? Ah, yes po. Isa po sa mga naging host. Ah, kayo naman, namukha niyo pa ako ah. Talagang uh, todo yung uh, pag-makeup sa akin ng, ano, eh, ng uh, makeup artist din. Maraming maraming salamat po ha. Para sabi ko, pag pakigwapuan po ako ha. <laughs> Namukha pa ako ha. Maraming maraming salamat ha. At syempre, ito pa. O, isang mapagpala at magandang umaga po, Idol D J Antonio Lambada. At sa lahat po ng D J Star one oh two point seven Star F M Manila at sa inyong lahat mga ka-Star Nation. Watching and listening from Bagong Bayan, Pililla, Rizal. Yan, lagi po kami nakikinig sa one oh two point seven Star F M Manila. Lutong ulam kay Kuya Casper na nagtitinda sa Barangay Imatong, Pililla, Rizal. Ayan, maraming maraming thank you. Ayan, meron pa ba? Ayan po. O, saan po gaganapin ang Week seven ng Swerte sa Palengke twenty twenty-five Activation? Okay, sa ating po Week number seven, Star Nation, magkita-kita po tayo dyan po sa Tejeros Public Market, dyan po yan sa Makati City. It's gonna be on Saturday po. Kailan po yung Saturday natin? August uh, twenty-three. Tama ba? Oh, August. Okay, tama, August twenty-three. Yan, oh, Star Nation, ha? Makita-kita po tayo dyan ha, sa Sabado, August twenty-three, dyan po sa Tejeros Public Market. Yan, shout out sa All in Rizal Transport Service Cooperative Jeepney Driver. Biyahe Pasig Taytay, naka-tune in sa Morning Star Sweep. Uy, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga jeepney drivers po natin na nakikinig sa atin ha. Uh, shout out lagi dito sa Barbershop sa Burias Island. Uy! Grabe, sa Burias Island, dapat tayo ha. Nako, shout out po sa mga barbershop, sa mga barbero po natin. Diyan po sa barbershop sa Burias Island. Yan. Good morning, D J Antonio Lambada. Next week, anong number na po sa entry susulat? Ah, next week po, ang isusulat nyo na lang po from week one to week seven. Yan. Next week po yan ha. From week one to week seven. Kahit ano na po doon, pili na lang po kayo ha. Good morning po. Yan. Ah, sa Barangay Pansol, Calamba City, Laguna. Happy, happy Star Nation po ha. Again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga Star Nation natin na nakinig po. Yan, at uh, nakatutok po sa ating Facebook Live at sa mga meron po katanungan na patungkol po sa ating pa-promo, welcome, welcome din po ninyo i-comment yan sa ating uh, Facebook Live at mamaya babasahin ko po yan at magre-reply po ako agad-agad. Ora mismo. <laughs> Para sa Star Nation, hanggang dito na po ating Facebook Live. Pero sa ating mga radyo, tuloy-tuloy pa rin po tayo ha. Dito pa rin sa inyong himpilan na nag-aatid ng music, entertainment, news, trivia information. Tayo one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Narito na ang panibagong saya! Mega Panalo! Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa mega panalo dot com! Panool!
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Narito na ang panibagong saya! Mega Panalo! Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa mega panalo dot com! Panool!
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, huh? Ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven.
Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.